Okay na.
Kailan pa ba po pwede sa akin?
Tignan natin pag ano. Nakalimit lang yun eh.
Na-practice, Sir Lito. Practice. Duling!
Di mo maamin.
Ito na si Boss D. Yun yung mas nakakabol.
Walang sapaw yan, Boss D, ha?
Ano ba yan?
Go muna.
Ang walang sapaw.
Ang sapaw yan.
Walang sapaw. Kabayo. Hmm.
Hapaking.
Ay.
Ano yun, Boss D?
<laughs> Mali.
Duling din! <laughs>
Ay, may nano ka, Boss D!
Ito pala.
Kay Sir Nelson, shoutout sa ating tatlong naglalaro.
<laughs>
Minsan talo, minsan panalo.
Diyos ko, ne.
Tama yan.
Diyos ko na eh.
Kay Sir Nelson Villegas ng Tiaong, Quezon.
Hmm. Diyos ko na eh. Gulo-gulo.
Hmm, sapawan natin.
Hmm, sinapawan pa. Di na naawa.
Hmm. Hmm, kinuha.
Oh, Boss D ka.
Ano kaya? Siyete? Yung tatlo na yung siyete ko, ayaw ko na. Gusto ko.
Sana all, tatlo siyete.
Gusto ko ano.
Di ko pa kinuha, Boss D. Kung tatlo na yung siyete mo.
Ay, ayaw ko nga.
Kukunin ko yan.
<laughs> Kunin mo. <laughs> Tres na lang. Totoo yan. Ilang?
Hindi.
May tres di.
Masapaw ah.
Ay, may pa sinapawan ko.
Lima yung cards ko sa mga sasama.
Sige.
May, may tres na yun?
Na?
May tres na?
Ay, di ko na matandaan, Boss D.
Ah, wala. Ah, sige, sa inyo na.
Nuebe pa.
Ha.
Dos.
Baba niya na lang.
Yan, sabi ko na di man mahit siya.
So, apat.
Ang sakit, ang sakit, ang sakit.
So, ang sakit. Sana pala inikot-ikot na lang natin.
Ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Nuebe ka pa.
Na? Hindi.
Nuebe.
Oo, oh, nuebe. Bali, mm, seven, thirty-five plus
Siyete. thirty-five. Plus eighty-five plus thirty,
Ang,
eighty-five.
one twenty-five. Tama ba? one fifteen.
eighty-five plus
Ah, eighty-five plus thirty.
one.
one fifteen.
ang sakit, ang sakit. <laughs>
Chill-chill ka lang dyan, no, boss? Ah, ang panglima.
Lang eh.
Ah.
Hindi mo makukuha.
Makukuha ko
Sige, sige po, Miss Erlyn White. In-screenshot ko po para matandaan kung sino yung mga nanalo.
limang ano, limang siyete.
Hello kay Galace.
Makukuha ko limang siyete.
Galace ba siya? Galace ba ang bigkas? Shout out sa'yo from Ilocos Norte, Vintar. Layo ah.
Hmm. Boss D, bigyan kita.
Ayan, wala.
<laughs> Panabik ka, Boss D, ha? Wala. Trying to reconnect. Nagre-reconnect din po mga lods. Hmm, ayan na. Bumalik na.
Sira na yung tula ko na naman.
Huwag naman sinisira, Boss D. Huwag mo sisirain.
Nakita ko rin sa siyete.
Ang sa akin ba? Sorry ah.
Ayun, no? Napon mo pa.
Hmm, alam ko lang sa'yo ko tatapon, Boss D. Hindi mo agad
Ayan.
Boss D, oh.
sinabi.
Para may pambahay.
Iyan! Ito ko yan.
Di ba ang galing?
Tipid ah.
Well, itapon ko na nga.
Hmm.
Boss D, oh.
Iyan!
Di ba? Ang galing?
Tapon ko na nga.
Baka sa'yo to.
Hmm,
Kanya nga.
Sa kanya nga.
tagal.
<laughs>
Tapay pa. Eh? Yung isa. Eh! Shit.
Ibigay mo na.
Ayusin mo yung baraha mo, Boss D. Tignan mo.
Oh.
Ibigay. Ibigay.
Tagal mong binigay yung mga jack, oh.
Yung nabunot ko lang eh.
Boss D.
Mm-mm. Sir Mamerto, hits na natin.
Uy, dito ang tingin. <laughs>
trenta pa.
Ay, pamayat na. <laughs> It's na.
Ano ba yun naman yung nabunot?
Ang baya.
Ano ba yan? Otso din, sunod-sunod.
disisiete pa?
Onse.
Sais.
Ganda rin ng baraha.
Ay, nights nga.
Ah, sabi ko sa'yo, boss. Di ano yung pangalawa?
Ayun na yung siyete, oh.
Hindi, kwatro.
Pangalawa?
Ayun na.
Naantay ko, yun, oh.
Wala.
Nakay kiraray pala.
Tatlo alas, isang joker.
singkwenta.
Kwenta.
Mm.
Mahits na naman ni
Mm-hmm.
Ilan ba? Two hits na.
Kiray.
Hmm. Sabi ni Miss Erlyn Wild, salamat daw, Jess, sa pag-subscribe kay Boss. Thank you po sa lahat, sa lahat ng mga nag-subscribe at nag-e-enjoy ng game natin ngayon.
Wow.
Sana nalilibang kayo.
Salamat sa may kapal. Yung baraha ko.
Go, Kiray.
Hmm?
Yan, tatapon ka agad.
Oh, Boss D.
Ano yan?
Para hindi ka masunog.
Ayoko niya.
Kasi kasi si Boss D.
Otso.
Hindi ka ba sunog kanina, Boss D?
Ba nagpaputso? Hindi ah. Royal ako eh.
Ay. <laughs> Susunugin na kita.
Oh, hindi, hindi pwede yan. Tapawa mo. Udang. Ah, paano yan? Hindi ako nasunog.
Binigyan na nga kita eh.
<laughs> King.
Nabigyan.
<laughs> Ay, nagsapo sarili. <laughs> Nagsapaw ng sarili.
Ay, ano ba to? Bakangkang pa.
Oh, bakangkang niya.
Ay, putol na to.
Ay, bakangkang din. <laughs>
Uh, sorry, sorry.
Bakangkang din.
Hmm.
Hmm.
Di mo pa kinuha yan, magsisisi ka na.
Bakit?
Ito, Boss D. Oh.
Hmm? Sakto yung gising mo na, Sir Mamerto.
Laban mo.
Hello kay Lynette de los Santos, a new follower daw from Quezon Province, Polillo Island.
Oh.
Sana daw mapansin lang. Hi sa'yo, Lynette. Wala na ah. Umikot na eh.
Wala. Hindi ako sa
Hindi mo sinapo,
Sa inyo eh.
Ah, nakasama
Boss D.
Wala na kayong panapaw.
sa nakasama sa Joker.
Oo.
Control na.
Nakasama sa Joker.
Ilan pa bara mo?
Mm, three, six, seven.
Ay, laban mo. Pa, kaunti na lang pala. Diyos ko. Ah, laban mo.
Lalaban natin.
Oh, laban mo yan.
Nalil, nalilibang daw si Sir Lito de
Laban mo.
Ayoko na.
Laban mo yan.
Guzman.
Tinan mo man, baba, bata.
<laughs>
Eh? Kay Amber Malamelo. Masantol Makalbog, Pampanga. <laughs> Masantol Makalbog. Lagi nga lubog dyan na, Miss Amber. Ingat kayo dyan, ha. Kahit ata mainit, lubog pa din dyan na, Miss Amber.
Oo. Lubog din.
Hello kay Joanne Morales.
Hanggang batal lang ano, itik.
Hi daw, Budang.
Hello, mga lods.
Hello, hello, mga lode.
Ganito na ito. Sana all.
Hmm, sana all.
Diba?
Ay, mali! Ay, talaga naman, oh. At yun ang nabunot-bunot agad. Shit.
Mm, hello kay Lani. Oh, chill lang daw. Oo, chill-chill lang, Miss Ellis. At medyo tahimik.
Eh, kunin mo ng kunin.
Hmm.
Sa kanya. <laughs>
Ako hindi niyo bigyan.
Sa pawan.
Manahimik ka muna.
Mm, tongits.
Hmm, naunahan pa ako.
Sunog.
Ang ganda ng baraha.
Mm, hi kay Eunice
Oh, trenta
Ayun pa
Caballero.
trenta.
oh.
Trenta trenta.
Ganda rin sana.
<laughs>
thirty. Sa akin fifty, no?
Oo, fifty.
Bali twenty pa sa'yo, Boss D.
Bakit?
fifty panalo ko eh.
Di panalo ka twenty. Uy, bigay mo na ulit lang.
Bahala ka dyan, boss.
Oh.
Ayun, baby pa. <laughs>
Oh, maybe pa. Ay, may, iba yan.
Yun. Ayun po, na ano na ni Miss Erlyn White.
Daming
Sino ba? Tumaas. Yan. Screenshot natin para matandaan ni Kiray.
hindi ka lang.
Mainit-init na tanghali sa inyong lahat. Kainit.
Init-init na tanghalian.
Mm-mm. Ang budong, oh.
Oh,
Aga.
Hmm, duduro na ako.
ano ba yan? Ano tinapon mo? Yes. Nagduro ka na. Nagduro ka. Pero ayaw ko magpasunog. Ayan, king.
<laughs>
Ay, tumawi, nakabunot.
Nakabunot na, Boss D.
Tumawi. Ang tawa niya. Tawa niya, hilaw.
Thank you po, Miss Shirley. Ayun daw.
Uy, di nakakaro.
Na-mention na ni Miss Erlyn White yung mga ano, unang nag-comment. So, make sure lang naka-follow kayo sa YouTube account ni Boss D.
Tres.
Gusto ko yun, Boss D. Ba't tinapon mo, Boss D?
Hindi ako sa pawan. Tapos nasapo na yung dos mo. Ah.
Pa-shout out po kina Mary Rose Lubao at ni Chen Shen.
Wala na.
<laughs> Adik din sa Tongit. Shout out sa kanila, Miss Mailing. Magandang hapon dito daw sa Pinas, sabi ni Sir Mamerto. Mainit na hapon, Miss Sir Mamerto.
Tres. Talaga? Hmm, wala niya. Kinuha yun. Hmm? Wala niya.
May sapaw. Ay, may sapaw pa. Solo pala.
Sabo yan. Sasapawan ni Budang ng City. Oh, sabi ko na sa'yo eh. Eh, naunahan ako!
Ganda. Paningit lang.
Oh, tungit din ako!
Wala ka!
Ay!
Ako pala yung huli.
Say!
forty forty.
Wala na yung siyete?
Ba't tungit ka, Budang?
Ha?
Ba't tungit ka?
Quadro.
May joker eh.
Ay, Joker.
Magkano laro?
So much sa palaro.
Thank you po sa limang ano, mananalo.
Happy na naman si Boss D.
Sabi na sa'yo.
Ang ganda ng card si Boss D.
May natulungan na naman ako kasi mga tao eh.
Hmm?
<laughs>
Oo.
Tulong. Thank you din po kay Miss Erlene, ha.
Thank you, thank you po.
Thank you so much for your sponsor.
Pero four hits pa nga eh. <laughs>
Hindi na ako maniniwala dyan, Boss D.
King, four hits pa nga oh.
Sabi na eh, may nakatago eh.
Huwag mo na itatago kasi.
Tataka ako eh.
Palabasin mo kasi yan. Four hits nga eh. Eh, pangit naman talaga yung bara.
Kahirap.
Four hits.
Wait lang ah. Guys, nalilito na ako.
Kuha yung four hits na naman.
Ito na lang.
Eh, tinapon agad yung... Nasira na yung tula ko naman doon sa tinapon na yun.
Oh, ganyan talaga eh. Boss D, gusto ko nasisira yung tawa mo.
Eh!
Sayang din yung five hundred din yun na, Boss D, kay Miss Helen from Taiwan.
Hmm. Hmm.
Tingin ko na.
Sino yung hili na yun?
Hmm? Papa, ano?
Ha?
Lutang ka na naman.
Yes po, si Miss Helen. Si Miss Helen, di ko natatandaan kasi Chinese yung name eh. Pero baka matandaan ko na.
Ay, ano ba yun? Huwag niyo ano yun, inaano niyo yun eh.
Nakaano ka, Boss D eh.
Wow! Pag naman nga naman sinuswerte oh.
Sabi ni Miss Edna, kung ganyan daw yung tawa mo, Boss D, ng tournament, panalo ka sa <laughs>
Hmm.
Kaya nga, hindi siya tuma...
Ayaw kong tumawa.
Hindi na siya makatawa eh, sa talo.
Ayaw kong tumawa. Oh, ba't kinuha mo yan? Delikado ka dyan. Ay, Diyos ko. Sira na. Bigay mo na, <laughs> Budang. Ibigay mo na.
Hmm.
Ay, kunin kita eh. Oh, haba.
Pa-shout out po from California. Dito si Mamerto Orbizo. Familiar ka, Sir Mamerto.
Sayang din.
I'm from California. And kay Francine Calixterio, shout out sa'yo. Ang sabi ni Ox Lizelle, draw na po agad. Sige, draw na natin. Ang sapaw ah. Jack ko, walang sapaw.
Bang wala ka sapaw?
Sa mga sasama, anim ang cards
Hindi ako nakapagbahay, oh.
Hindi nakuha yung trip?
ko. Mm, sa mga sasama.
Sino yung nagpapa-quadro Jess kahagabi, oh?
Ah! Ako na?
Diba?
Meron tuloy daw ah.
Diba? Tulo? Hindi, four seven yung isa
Tuloy yata.
Siyete, siyete.
eh. Kaya nga hindi ko ano eh.
Akala hindi mo inaano.
Nasend na daw ni Miss Remy. Sana mapili, oh. Sa mga first five natin na nag-send.
Yes.
Sino kaya nagpa-Gcash kagabi ng one thousand for the Quadro Jess?
Yes! Kinse
Hmm, taubo na yan, Boss D.
Ayoko.
Mm.
Patingin.
Hey!
Ay, sawa na ako kasi.
So,
thirty sa'yo, Boss D.
Pero kung